Let's give it up from Porock Sa'is. Dinyaque festival. Bye. Boss, Kita kayan. 5 6 7 8 1 2. 5 6 7 8. lang hey! ma.

mine. Enjoy. Tingin sa camera. Aura. Atao! Oi, oi, oi. Ataw girls. Hataw Hataw, hataw Tayo na, ibaba mo yan, kita ka sa camera 5, 6, magbilang kayo Banta Hataw, boys 5, 6, 7, and five, six, seven, N. Yuko Bilang, bilang, bilang Ilang kayo? 4 yan. 1, 2, 3, 4. Ata sa likod, girls! 5, 6, 7, and... Ahora, 5, 6, 7 steps. Para sa camera.

4 5 6 7 8 1 3 4